And tingnan nyo guys gaano ito ka-weird and gaano ito kakaiba sa ibang mga coffee shop. So, makikita ninyo na may butas dyan sa likuran ko. Dyan sila nag-order o dyan tayo mag-order guys. Gini ba kay
Ning trending gani.
tungod ani bangag.
Oo. Tungod ning bangag.
<laughs> Bayad ko daan, ma'am.
Po.
Sige.
119 po.
Dala interview. Dugay na mo diri, ma'am?
Pa?
Dugay na ni.
Dili sir, kato pa ni mag 1 week pa ni diri sir.
Mag 1 week pa. Mura mo patok ni sa mga estudyante. <laughs> Asa man ako concept ani, ma'am?
Sa Manila sir, na katong hole in a wall dati sir nya diri agi gibalhin diri ba nagkuan ni sa concept.
Ay inyo ato sa Hole in a Wall. Magandang umaga guys and welcome to Denz Travel. Panibagong vlog na naman sa araw na ito at puntahan natin guys itong kakaibang coffee shop dito sa Tagum City na nagba-viral o nagtrending. Samahan nyo ako para alam nyo kung saan na street ito makikita. So nasa Rizal Street tayo guys, sa historical. And dito sa Rizal Street corner Bonifacio Street, dito sa True Bank, corner True Bank ay liliko tayo ng kaliwa. And diretso lang. And this is Bonifacio corner Mabini Street. Diretso lang tayo guys. And this is Bonifacio corner Arellano Street. Itong may Penongs, diretso, diretso pa rin tayo. And this is Bonifacio corner Lapu-Lapu Street. Diretso pa rin tayo guys. At may street dito na maliit na street. I forgot the name. Pero pag makita nyo tong First Valley Bank at saka itong Hotel Kojo, ay iikot tayo dito sa right. And narito na tayo guys. Ang kaharap niya guys ay ang First Valley Bank, andyan. And then ang Kojo Hotel, ayun guys. At ang kanyang katabi naman itong MedTools, ayan, and Yugi Coffee Shop.
Ning trending gani.
Tungod na bangag. <laughs>
Oo. Ang mataling tangag.
Ah. Kauban niya na sa Pikas pod.
Po?
Kauban niya na diha.
Yes, isa lag owner, sir.
Ah, so pwede dahil muling ko diha.
Oh, pwede ra jud kayo, sir.
Ah, nagkakape ako daw sa pod.
Yes.
Ayan guys, wall side. And tingnan nyo guys gaano ito ka-weird and gaano ito kakaiba sa ibang mga coffee shop. So, makikita ninyo na may butas dyan sa likuran ko. Dyan sila nag-order o dyan tayo mag-order guys. So guys, paano mag-order? So kukuha kayo kung anong orderin ninyo at ibibigay ninyo dito sa loob. Itong may butas guys. Gamay naman lang tao.
Oo, ikaw na po sunod, sir.
Ah, bayad ko daan.
Regular, sir.
Ha?
Large lang ang mga available na, sir.
Ah, large na lang.
Ay, pasa ko sa ani, sir.
Nine, one, rasa man diri.
119 ka ng ice Americano.
Ah, kanya. Bayad ko daan, ma'am.
Oo po. Caramel
Sige.
119 po.
Dala interview. Dugay na mo diri, ma'am?
Pa?
Dugay na ni.
Dili, sir, kato pa ni mag 1 week pa ni diri, sir.
Mag 1 week pa. Mura mo patok ni sa mga estudyante. <laughs> Asa man ako concept ani, ma'am?
Sa Manila, sir, na ito to hole in a wall dati, sir, nya diri agi ibalhin diri ba nagkuan mi sa concept.
Ah. Ay inyo ato sa Hole in a Wall sa Manila.
Dili po, sir.
Ah, nagsundog lang mo. Okay.
Pero original jud niya, sir, kay Japan gid ang setup ani, sir.
Kita ko ganina bahagi ko.
30.
Ako na doon. Nya mo tawagon lang ko.
Ah, ay sir.
Sige.
Mag-card lang mi, sir.
Ah, mag-beep. Green na guys. Okay naman ang kanilang coffee. Marami ka mapagpilian. Ang pinili ko itong coffee americana.
Guys, ito ngayon ang viral sa Tagum City, itong Hole in a Wall coffee shop to guys, wall site. So I am inviting everyone na bisitahin natin itong wallside guys, itong Hole in a Wall coffee shop dito. Exciting guys <laughs> at kakaibang coffee shop dito sa Tagum City. So I hope you like my content and I hope to see you here soon. Bye! God bless you.